Sa video po na to ay ipapakita ko po sa inyo kung gaano ko kabilis ginagawa yung computation ng ating solar gamit itong format na ginawa ko sa Excel sheet. Ganito lang po, at meron po tayo ditong tatlong klaseng computation. Ngayon, papakita ko lang po sa inyo muna yung isa, yung ating sa device list. Kasi meron tayong tatlo, no? Isa sa device list at isa naman doon sa ating actual bill at saka sa monthly bill. Kung ano yung available, yun yung ginagawa ko. At dito sa video na to ay dito lang po muna tayo sa device list. Gagamitin natin itong device list. Uh, isasample ko po sa inyo kung gaano kabilis yung gagawin kong computation. Yung dalawang sa actual bill at saka monthly bill ay ano po yan, gagawa na lang ako ng separate na video. At isa pa, may nadagdag po tayo ditong isang computation para sa panel mounting. Ayan po siya. Sa mount na, pag-mount ng ating panel doon sa roof. So kailangan ko lang makuha yung sukat ng, ng bubong, yung haba at saka lapad. At kukunin ko yung roof area in centimeter. Tapos yung ating panel, area of one panel in square feet. At saka yung kanyang length, no? Length tsaka width. Mamaya explain ko po sa inyo yan. Pakita ko na rin. Okay, balik tayo dito sa device list. Yan nga. Dito natin, dito ko ipapakita kung gaano kabilis yung gagawin natin. O, meron tayong, meron akong, meron akong water pump na one point five horsepower. Ilang watts ba yan? one point five horsepower. Ang wattage niya is, uh, one thousand one hundred nineteen watts. one thousand one hundred nineteen. Tapos may P C na uh, five hundred watts standard. Aircon two horsepower. Punta natin yung aircon two horsepower. two horsepower na aircon is one thousand four hundred ninety-two watts. one thousand four hundred ninety-two. T V one sixty watts. Washing machine five hundred watts. Electric fan sixty watts. Rice cooker five hundred watts. Ref three hundred watts. Sa lights overall, gawin ko ng one hundred watts. So yan yung lumabas na overall total power na nakuha ko dyan sa mga gamit na yan. Ilalagay ko lang muna dito yan kasi may gagawin ako mamaya. four thousand seven hundred thirty-one watts yung kanyang overall total power. Dito sa water pump na one point five horsepower, gagamitin ko lang siya ng three hours. three hours ko lang gagamitin yan. one thousand one hundred nineteen. Kaya naman ang kanyang wattage dito sa loob ng three hours is two hundred ten watts. two hundred ten watts lang yan. Tapos sa P C as is, sa aircon naman, yung two horsepower natin, gagamitin ko lang siya ng eight hours. eight hours ko lang gagamitin yan. eight. one thousand four hundred ninety-two watts. Kaya naman ang wattage ko lang dyan na kailangan ay seven hundred forty-six watts yung makukonsume natin. T V as is, washing machine. Gagamitin ko lang yung washing machine na yan ng three hours or four hours. five hundred watts.
one hundred twenty-five, one hundred twenty-five watts. Yung electric fan as is, yung rice cooker, five hundred watts, gagamitin ko lang siya ng isa't kalahating oras. three times a day, no? thirty minutes, thirty minutes, thirty minutes, so forty-seven. forty-seven watts lang pala yan. Tapos yung ref as is, yung lights naman as is. Kinuha ko to kanina, yung overall total power para po yan sa inverter specs. Yung next ang gagawin ko dyan, usage hours na standard, sixteen hours. Pag nakuha ko na yung usage time, dito na ako sa battery. At ang battery lalabas dito kung ilang piraso, depende sa kung ano ilalagay ko na capacity. Let's say two hundred fifty A H. Ayan na, seventeen pieces na battery yung kailangan. Pag gusto ko naman itong lagyan, yung off-grid, ito kasi night time, battery rolls naman, yung kalahati ng ating power consumption. Lagyan ko eight hours, dito naman twenty-four. Ayan yung kanya-kanyang numbers ng battery, depende sa usage time. Kung ang available na battery ay mayroong four hundred A H, pwede. four hundred A H, ayan po, nagbago siya dito. Tapos, ang sunod na gagawin ko naman dyan ay kung ilang panel yung gagamitin. Dito, kukumputin yan. Kukunin ko yung sa standard monthly energy consumption, one thousand seventy-nine point zero four. Tapos yung peak sun hour, gawin kong six hours. Tapos multiply ko sa thirty. At kung anong gagamitin ko dyan na panel, let's say five hundred ninety watts. Ayan yung numbers ng panel na kailangan ko. thirteen pieces para dyan sa monthly energy consumption na one thousand seventy-nine point zero four. Ayan. Ganun po kabilis. Nakuha ko na yung number ng panel. Nakuha ko na yung numbers ng battery. At may option pa ako dyan kung alin ang gusto ko. At ganun kabilis yung ating computation na to. Tapos, yun nga, papakita ko sa inyo yung doon sa ating, uh, panel mounting. Pero bago yun, ito kasi maraming battery. Meron ako ditong sa battery groupings. So, ang system natin dyan, for sure, is forty-eight volt system. Magsiseries ako ng apat na battery na twelve volts. At yun nga, four hundred A H yung nilagay ko doon, no? four hundred A H yung kanyang capacity. Tapos, ang numbers ng kanyang battery ay ten pieces dito sa standard time. Nakabuli natin yan. Isang groupings na apat na battery. Nakakuha tayo ng apat na battery. Kulang pa. Gagawin ko yung two groupings. eight batteries. Another groupings, three. Ayan, twelve batteries. So, ibig sabihin, mag-add tayo ng battery dyan kung may budget tayo. Kung wala naman, pwede natin group yun ng dalawa. Yung ating battery na yan na four hundred A H, twelve volts. Meron tayong eight pieces na battery to use. Tapos kung dito naman, kung gusto naman to, pwede rin. Siyempre, isang group lang yan. Apat na battery. Kung dito naman, yung sixteen, gawin natin itong tatlo. twelve, dagdagan natin, apat. Ayan, sixteen batteries.
Ganun lang kabilis. Tapos puntahan ko yung, yun nga, yung sa panel mounting. Dito tayo. Ayan. Ito yung nadagdag sa computation ko. Kung ang inyong roof ay merong, let's say, seven hundred centimeter or six hundred centimeter. Tapos yung lapad naman niya is, uh, let's say, four hundred, four hundred centimeter. Tapos yung area ng inyong panel, kunin niyo kung ano yung, uh, gagamitin natin. Ang gagamitin ko is five hundred ninety watts. So ito na yung sukat niyan. Yung haba niya is two hundred twenty-seven point eight centimeter. Tapos yung lapad naman niya ay one hundred thirteen point four centimeter. Ang total po niya lalabas dito, numbers of panel, kung ilan ang kasya dyan sa bubong nyo na yan na may sukat na six hundred centimeter yung haba at four hundred naman yung kanyang lapad. Okay. So ten, ten pieces pala na panel ang kasya dyan. So, ang number ng ating panel ay thirteen, no? So hindi siya kasya yung thirteen dyan. So ibig sabihin, maglalagay tayo sa kabilang bubungan <laughs> ng additional na panel. Hati-hatiin na lang natin yan. So ganun lang ang na-add dito sa ating computation. Tapos ito sa baba, ito naman ay ginagamit ko kapag ka gusto kong makita, i-view yung kung paano isalansan yung panel para mailatag ng maayos. Ito pa, ina-apply ko sa bond paper, pwede sa drawing board or basta maliit siya na papel, at para maisakto natin yung paglatag ng panel kung paano, kung siya ba ay pahalang or kung siya ba ay yung naka-slant lang. Ayan, dito ko gagawin yan. So, yun lang po, ano? Ganun lang kabilis yung ating ginagawa dito na computation. At yung kagandahan, may na-add tayo dito. At ito, pwede ko i-clear yan. Wala na. Kung meron na naman uling bago. Tapos dito sa ating device list. Ito na, na-explain ko na. Ang gag-, ang kaya ko kinuha yung overall total power kanina para sa ating inverter. Kasi dito tayo mag-base kapag kumuha tayo ng inverter. So, ang gagamitin nating inverter, kung ang ating overall total power is four thousand seven hundred thirty-one watts, ang gagamitin natin dyan is, uh, six kilowatts or pinakamababa na yung six kilowatts, pero alanganin pa rin yun eh. So, gawin na natin eight kilowatts to ten kilowatts para dito sa overall total power natin. At i-clear ko na to. Clear all. So, yan, wala na. Ganun lang po. Ayun, so sana nagustuhan niyo yung video ko at nagkaroon kayo ng idea. Salamat po sa inyong panonood, sa kakapanood pa lang po ng ating video at kakabisita sa ating channel. Thank you sa inyong pagbisita at huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa ating channel. And God bless po sa ating lahat.